Eh, lagi ang sabi, aaksyonan, lalo na pagka mag-i-eleksyon, nangangampanya sila, sasabihin, sige, kami ang bahala riyan. Eh, hanggang ngayon naman eh, wala. Ay, anong magagawa namin? Ay, wala. Talagang kami yata ako talagang papatayin na rito na talagang walang tubig.
Wala kaming tubig, five years na. Oo nga, meron kaming metro. Minsan, ah, titignan nila na i-reading, meron daw. Eh, hindi ko binabayaran yun. Kasi wala nang tulo eh.
Ayon sa Barangay Ibayo, pito sa bawat sampung residente sa Saint Martin Subdivision ay may problema sa tubig.
Tubig po namin minsan ay talagang makukuha yung mga kabarangay namin, mabaho po. May amoy siya na hindi nga natin alam kung saan nanggagaling siya. Pero alam ko, minsan, siyempre, talagang purok size nakita ko. Talagang mayroon pang kulay na parang burak siya.
Si Susan Buencamino, kahit may sariling motor na nakakabit sa tubo ng Marilao Water District o Marwadis, ay kulang pa rin ang supply.
Sige, bu- sige, buksan nyo na eh.
Nakakakuha siya, kaya nga lang, hindi, hindi ka makapuno ng dalawang drum. Nakita naman ng Marwadis yan yung ginagawa namin na tinuro ko sa kanila, tingnan nyo, umaakit, ah, nagmumotor ako, pero hirap na hirap yung motor namin.
Madalas marumi rin ang kanilang tubig.
Hindi ko alam kung saan galing, sabi sa ilog daw. <laughs> Tinitreat yata yung ilog. Madumi yung tubig. Talagang ano, pag nilagay mo sa timba, madumi. Parang madilaw-dilaw.
Mula twenty thirteen, nirerentahan ng Marwadis ang lupa ng mga Buencamino para lagyan ng balon. Dalawang libong piso kada buwan ang upa.
Pumayag ako na magrenta sila dahil sa kagustuhan namin na magkaroon nga kami ng tubig. Tapos, edi nung ano, nung unang paandarin nila yan, nung hinu-, ginawa nila, hinukay, ganyan, ganyan. Tapos, umandar na, nung paandarin, malakas nung una.
Ang kontador umiikot pero walang tubig na lumalabas.
Umiikot siya kahit hangin lang yung nasasagap, nahihigop. So, nagbibil kasi may nare-reading sila eh.
Isa sa dalawa ang balon na ito ng Marwadis. Bukod dito, may dalawamput pito pang deep well o pump station ang Marwadis sa buong Marilao.
Ayon sa Commission on Audit o C O A, tatlumpung milyong piso ang inilabas ng Marwadis para ibayad sa pinagkukunan nila ng tubig at pinaglalagyan ng kanilang mga deep well noong twenty thirteen at twenty fourteen. Sinita ito ng C O A dahil walang maayos na papeles ang transaksyon.
Ito po.
Si Kagawad Alexander Navarro, nakakabit ang linya ng tubig sa Lambakin Pump Station na nasa boundary ng Barangay Lias at Barangay Lambakin.
Ito po yung filter.
Mas malakas ang daloy ng tubig sa pump station na ito kaysa sa Ibayo Pump Station na pinagkukunan ng mga taga Saint Martin Subdivision.
Yun nga lang po ang problema. Ah, pinakita ko nga po sa inyo kanina yung filter namin, napakarumi. Siguro mga isang buwan yun. Kaya po yung umigib dito, linalagyan namin pansala.
Sa pag-aaral ng water chemist na si Engineer Diosdado Pineda, natural daw ang mga kalawang sa tubig dahil likas na may mga kemikal sa lupa na tulad ng iron at manganese. Ligtas gamitin ang tubig, pwera lang pang-inom.
Maniwala ka sa hindi, binabakbak yan. Binabakbak lahat yung linya na yan para lang palitan na naman ng bago, hoping by this time, maitreat natin ng tama yung tubig bago siya pumasok.
Mahigit isandaang libong katao ang nadagdag sa populasyon ng Marilao sa loob ng limang taon. Mula halos one hundred eighty-six thousand na populasyon noong twenty ten, lumobo ito ng halos two hundred ninety-two thousand noong twenty fifteen. Sa pagdami ng tao, dumami rin ang mga bahay sa bayan.
Pagdating sa pagbibusiness ng tubig, hindi ka basta pwede na makapag-business. Ano? Ah, yung mga subdivisions, kung hanggat makakaiwas sila na mag-invest sa tubig at ipapasok na lang nila sa mga water district, gagawin nila yun eh. Kasi magastos kasi siya, malaki siyang investment.
Imbes na tumaas ang budget ng Marwadis, bumaba pa ito ng limang porsyento noong twenty fourteen. Mula sa one hundred ninety-eight million pesos noong twenty thirteen, nasa one hundred eighty-seven million pesos na lang ito.
Maaaring yung mga ginagamit nilang mga bomba, mahihina na, so they could not produce that much water. Resources kasi, gusto ko man bilhin, pero kung wala naman ako nasisingil sa aking mga kliyente, hindi ako makaka- makakabili. Or, malay mo, lahat ng piping niya barado na because it's been there for quite a while. Ang mga pump, pumps natin, may mga, may mga lifetime yan. One day, hindi na pwede yan. Kahit palitan mo ng bearing yan, kailangan na talaga palitan. That involves money. Pera palagi ang kailangan.